woonon na birthday happy birthday to ay buday happy birthday happy birthday happy birthday Ayra Happy birthday, Ayra! Am, ano? Happy birthday, oh no, Ayra! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Tangkang! Sige pa, isa pa! Happy birthday, Ayra! Happy birthday, Tangkang! Happy birthday! Ano, hindi pala naka-video. Ano na, ulit. Ay! Wala man siya. <laughs> <Ad -but -te. laughs> Ang na, dali. Ang buti. Ang ko mag-video. Dali, happy birthday! happy birthday! Happy birthday, Ayra! Happy birthday, Ayra! Happy birthday, Ayra! Happy birthday, Bakukang! Happy birthday, Ayra! Happy birthday, Bakukang! Happy birthday, Bakukang! Happy birthday, Mama, mo ano masasabi mo sa mga bisita mo? Po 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 po. Ha? Hindi ako na. Oh, oh, Uy, kumakop! Ayun nga, thank, ano, thank you for... Thank you for... Ma! Ano bilis ano, na so good? Thank Tapos, you ano, okay, for... Coming! Mama! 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 ako. sa mga ma. mga ibang. Cut mo ulit. Hindi yan. Ang ganda